Yung mga dalag, umaano yung ulo. Lumalaki. Ganda pa naman sana, liit lang oh. Ito, sarap pitikan yun oh. Alam mo yun, yung ginaganon. Bang! Yo, what's up mga Boomsi? Magandang araw sa inyo, ano? Dalag hunting. So hindi pa ako nakapag-hunt ng dalag. Dito ako sa Kabukiran. Ayun, kita nyo, may nakikita ako mga dalag dito. Positive na may dalag dito. Sa spillway. So sa try ko, hindi pa ako nakakahuli ng dalag ni minsan. So gagamitin ko to. Hindi ko pa nagagamit kung makakahuli to. Ayan, frog lure. Testingin natin. Sana makahuli. Tara, subukan na natin to. Plug lure. Plug lure. Nabubuyoy-buyoy pa. Pero may nakikita akong dalag. So positive talaga meron dito dalag. Hindi ko lang alam kung makakahuli ako. First time kong magdadalag fishing. So ano pa nga ba? Saan kaya maganda? Dito ba? Problema rito, liit ng ispatan. Dito na lang sa kabila. Yan ang ispatan natin mga kabumsi. Positive na may dalag dito. Yun o, kitang kita, lumaano yung ulo nila. Hindi lumulutang yung palaka. Bad news. Palpak yung pamano ko, pamain. Hanip na palaka to. Lumulubog mga kabumsi, kainis. Ayun o, ayun o. Ang hirap lang dito, ang liit ng espasyo. Kainis. Palpak mga kabumsi. Ang palaka na to ay lumulubog. Dapat to lulutang eh. Anong nangyari dito? Walang Diyo. Kainis. So, itong isa naman sobrang laki. Baka matakot ang dalag dito. Tingnan mo, ang laki oh. Testing natin. Sana ito lumulutang. Ayun, ito lumulutang.
Ito mga kabumsi, lumulutang kaso ang laki. Problema, may dalag kaso wala tayong, walang mabatuhan. Ang liit ng espasyo natin. Hindi makalaro yung kumain natin. Sayang yung isa, ba't hindi lumulutang? Nakakainis. Nawala na yung dalag, natakot na. So ayun, maka thirty minutes na rin ako dito. Lahat wala. Ang liit ng espasyo natin, kung nakikita nyo. Yan lang pwedeng hagisan. Actually, hindi ka nga makahagis eh. Akala ko makaka... Pero positive, may dalag dito sa spot na to. Kaso yun nga lang, yung frog lure ko na three grams, hindi lumulutang, lumulubog. Peke. Pero makikita mo dito, yung mga dalag, umaano yung ulo. Lumalaki. Ay, lumalaki. <laughs> Parang buto, ano? Hindi. Umiibabaw sila. Umiibabaw yung dalag. So positive, may dalag. Yun nga lang, hindi mahuli. Hindi kay... So mahaba pa naman to. Palayan to eh. Hanap tayo ng ibang spot pa. Mga Boomsi, let's go. So second spot mga Boomsi. Ito medyo maganda-ganda oh. Hindi ko lang alam kung meron dito. Para malaman, subukan. Kaso nakakainis tong... Hmm, ganda pa naman sana, liit lang oh. Kaso, lumulubog. Dapat nakalutang lang. Sarap sana dito, bait casting oh. Mga kabumsi. Ay, may dalag nga. Positive. Testing ko to. Isa pang hagis dito. Alis tayo. Paano naman mga kabumsi, you know, kung ano magandang pamain, bait dito, pandalag, frog lure ba o ano. Wala pa akong idea eh. Comment naman kung anong the best na pamain. Tapos bibilin ko. Tapos tetestingin dito. Hanap ako ng ibang spot. So mga kabumsi, hanap na lang muna ako. Babalik na lang ako mamayang hapon.
Ang daming natumbang palay, oh. Sigurado dito, meron siguro dito. Testing natin. Medyo may kalaliman. Meron din sa kabila. Pwede dito mga kabumsi, oh, ispatan. Ito, ang ganda, oh. Punta pa tayo dun. Dito, babaw. Ayun, meron pa dito. Dami pala. Ispatan, no. Siguro naman may dalag dyan, no. Ito, ang ganda ng hagisan dito, oh. Yan, no. Ayan, no. Sa gilid na to. Pwede, mga kabumsi. Siguro naman may dalag dyan, ano. Ito, ano to eh. Tagos sa kabila. Yan, tetestingin natin yan. Dito. Ay, masukal na masyado tong kabila. Ito, ang lawak pa dun, no. Testing natin. Hmm. Eh, may dalang manok yun, ah. Sunday sabong pa lang yan. Ah, diretso lang. Ito pa mga kabumsi, oh. Spatan din, oh, pwede. Eh, no. Posible naman walang dalag dito, ano? Ang dami. Kailangan pala pag-aralan kung anong trip ng dalag. Ito, no, sarap pitikan yun, no? Alam mo yun, yung ginaganon. Pang! Pang! Tapos gumagapang yung pamain. Sa YouTube ko lang nakikita yun, eh. Yun, no, sa mga ganyan. Siguro tanghali na kasi ano, ang ano na eh. eleven na kasi mga kabumsi. Kaya mainit na. Ang ganda dun, oh. Putik na yun. Ngayon ako na ano, napresenta na gumala. Ang dami palang spatan dito. Ito kaya ang makatabi. Ano. Ay, tuyo. Palayan to. Babalik na ako. May nangangawil dun sa nadaanan ko. Mga dalawang bata. <clears throat> Tanong natin kung may dalag bang nahuhuli. May nahuhuli kang dalag dito? Wala. Meron din? Sa mga ganyan, oh. May, meron, oh. Balik na lang mamayang hapon. Nakadami na kayo?
Testingin ko yung ano, kung kakain sa artificial. Thank you ah. So ayun mga Boomsi, no? Uwi muna ako. Pa positive. Tinanong ko dun sa dalawang nangangawil. May nahuhuli palang dalag doon. Ang naging ano ko ngayon dito, naghanap na lang ako ng spot. Kasi tanghali na talaga, mag alas dose na. Ito tayo sa palayan. Ang dami palang spatan dito, no? So yayain ko yung kagrupo ko. Testingin naman namin na magdalag hunting. So ako first time ko pa, hindi ko pa hindi pa ako nakahuli ng dalag. Ayun nga, palpak pa nga yung nabili kong lure na prag. So hanggang dito na lang mga Boomsi. Abangan nyo sa susunod, sana makahuli ako. Maraming salamat. Hindi laging post ko may huli. Katotohanan naman, wala naman talaga laging may huli. Maraming salamat sa panonood nyo mga Boomsi. Pa-subscribe naman ako, pa-follow. Thank you. Shout out kila Boss Ren, kay Boss Dondon, Kuya Reynald at sa iba pa. So naghahanap lang ako ng spot para may spot na tayo. <laughs>